Muna sakyan ngadto padung sa Kalanggaman. Na. Nagsuroy ko dinhi dapita daplin sa kaning dagat ba. Unya luyo ni siya sa munisipyo. Wa kay bahong akong bana nga <laughs> naglaglag ko dinhi dapita. <laughs> Nagsige na siya panawag og asa ko. Unya na makita nato ang mga pambot nga gagmay ug ang sakyanan padung ngadto sa Kalanggaman. Kay di karon pa jud ko nakaanhi dapita kay wa man jud ko kaanhaan ng Kalanggaman kung unsa nang Kalanggaman, basta ang akong nahibaw-an sa kuan lang, litrato lang nga Kalanggaman, pero wa jud ko kaanha kay way wawart, wa jud wawart budget. Na mintas nagsige kog suroy diha dapita, napunta pud ko aning mga ukay-ukay na mga ukay-ukay, mga brato kayo ilang ukay-ukay mo na nagsigtawag akong bana. Ah, <laughs> sud po ko kaning kuan diha dalikyat. Kung tan-aw jud ko nga kung brato ba jud diha dapita sa ukay-ukay, kay daghan na karong ukay-ukay kay hapit na pista sa Palompon. Mo nang sud ko diha dapita. Ug mga brato jud ay unay ten ten pesos na tan-awa, mga brato ra ang mga kuan nila, pambitay nila, kay ako man jud nang gitan-aw. Gitan-aw jud na nako tagsa-tagsa na diha. Insud jud ko na <laughs> diha dapita kung unsa pud ka brato, pero wa jud ko kapalit kay ang akong bana nagsige na og panawag kay kanang asa na kuno ko dapita kay kaning ha man na siya nagremit kay sa iyang amo ni madam. Unya na tanawa. Hindalikyat jud ko diha sud kay kaning hinaog man ko niya pag-abot niya sa terminal, pagnaog sa mga pasahero hinaog pud ko. Unya ang tan-aw jud ko dinhi dapita kung kaning brato ba jud dinhi dapita kay ang diha sa kaning highway nga mga ukay-ukay mga mahal man. Unya mga brato jud di ay mga sanina sa pambata, tanawa mga brato, mga nindot. Wala na ko na ukaya, sa sunod ako ng ukayon, ako na pang ukayon. Ang kanaa depende daw kuno sa klase kanang mga kanaa. Unya na mga brato jud dinhi dapita, naa ni siya sa luyo sa o naa ni siya dapit sa may merkado, ang atbang ani mga isdaan ug karnihan ug mga kanang utanon. Unya naa ni siya dinhi dapita. Sa pista puhon sa Palompon, anhi lang mo sa luyo sa may isdaan ug sa mga karnihan ug mga buwad. Naa ni siya atbang ni siya. Mga brato ra siya. Unya mga nindot pa jud kaayo og mga kuan, daghan kay namili dinhi dapita. Kay mga brato ra kaayo, di pareha nang sa highway nga mga mahal ang ilang mga pantalon, ilang mga pambata, basta mahal. Ang dinhi sa luyo mga brato, tanawa, mga nindot pa kaayo. Unya tagsa-tagsa jud nako natanaw diha <laughs> kay unya nga akong bana nagsige nagtawag og asa na kuno padung. Unya na mouli na ko, may mga tasa pud, may mga baso na. O kung dili ka sa ukay-ukayan na apoy dili ukay-ukay. Unya na atbang na siya sa merkado sa isdaan. Insud ko sa merkado kay tan-aw ko kung unsa isda nila. Unya na nakita nako ang dako nga isda. Wow, kadako sa isda mo nang himpalit ko og gamay kay gamay ra man akong kwarta. Unya na tan-awa na da lami oh, lami sugbaon oh. Pero wa man koy kwarta, way budget na nindot kaayo.